Magandang araw, mga bata! Andito tayo ngayon sa bagong yugto ng EREAD TA, Electronic Reading Through Engaging Activities and Digitalized Teaching Assistance. Ako si Ma'am Arlene Segovia, ang inyong guro na makakasama ngayong araw. Ang layunin ng EREAD TA ay ang pagpapakilala ng panibagong pamamaraan upang matulungan ang mga bata na matutong magbasa gamit ang makabagong pamamaraan ng pagtuturo. Sinusubukan din naming mga innovators na maging masaya at kapanapanabik ang inyong pakikinig at pagsama sa amin gamit ang makabagong pamamaraan na ito. Aralin 10, Letrang B. Malaking letrang B na may tunog B at maliit na letrang B na may tunog B. Kayo naman, mga bata. Very good! Malaking letrang B na may tunog B, B, B. At maliit na letrang B na may tunog B, B, B. Kayo naman, mga bata. Magaling! Ngayon, basahin natin. Ba, be, bi, bo, bu. Kayo naman, mga bata. Very good! Ulitin nga natin, mga bata, pakibasa.
Magaling! Ngayon, basahin natin. A, ba, B, bo, ang, ba, o, I, ba, ba, so, sa, I, ba, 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 e, sa, ba, ma, ba, ba. Pakibasa nga mga bata. Magaling mga bata! Ngayon naman mga bata ay sabay-sabay nating basahin ang mga pangungusap na ito. Bibo ang bibe. Emmy, ang bibe mo ay babae. Bibo ang bibe mo. Isasama mo ba ang bibe mo sa ibaba? Kayo naman ang magbasa mga bata. Magaling mga bata!
Aralin 11. Letrang T. Malaking letrang T na may tunog T at maliit na letrang T na may tunog T. Malaking letrang T na may tunog T, T, T. At maliit na letrang T na may tunog T, T, T. Kayo naman, mga bata. Magaling! Basahin natin. Ta, te, ti, to, tu. Kayo naman, mga bata. Very good! Mga bata, basahin natin. Ta, o, ta, bi, ang, tu, ta, ta, sa, ti, to, sa, I, ta, as, ta, ma, tu, tu, bi, sa, ta, bi, ta, bo, ma, ta, ba, si, ti, ta. Magaling, mga bata! Kayo naman, mga bata.
Magaling, mga bata! Ngayon naman, mga bata, ay sabay-sabay nating basahin ang mga pangungusap na ito. Tutubi at tuta. May tutubi sa mesa. Sa ibaba may tuta. Tito at tita, tumabi ang tutubi sa tuta. Very good, mga bata. Kayo naman ang magbasa, mga bata. Magaling, mga bata! Maraming salamat, mga bata. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!